Mga makikisaya sa Eat Bulaga sa Tamang Panahon show sa Sabado, nagpaalala ang The Explorer Sisters na hindi kayo papapasukin sa Philippine Arena kung may dala kayong mga ipinagbabawal na bagay. Kasama riyan ang lighter, kandila, alak, tubig, matutulis na bagay, armas at paputok. Huwag ding magdala ng masyadong malaking bag. Mas maganda nga raw kung transparent na bag ang gagamitin.
Sa walang ticket,
Ah, makinig.
team bahay na lang muna tayo. Okay. Okay? Huwag na po tayong pumunta ng Philippine Arena kung wala po tayong ticket. Kasi nga po, hindi na po tayo magkakasya. Sa mga manunood doon sa bahay, may regalo si Lola sa inyo.
Yan.
Kanina ilang beses na namang may tumawag kay Lola Nidora at hindi nagsasalita. Pero bago natapos ang kalye serye, nakausap na niya ito.
Pakiusap, huwag ka nang manggulo. Anong 55 million ang sinasabi mo? Nasa iyo pa rin ang diary. Pakiusap, huwag ka nang manggulo. Huwag kang pupunta doon!